Napakasaya naman ng araw ko ngayon, guys, at meron na naman po tayong maraming order dahil po sa customer na bumalik dito dahil nag-request po sila ng order na ganito yung gawin ko dahil ito ay napakasarap na sushi na bestseller dito sa aming trabaho. So ngayon guys, panoorin nyo lang aking video at dahil ito po ay napaka-interested na video dahil po ginawa ko talaga ito dahil po request ng mga customer. So ngayon guys, panoorin nyo na lang ng tapos at bago po, paki-like at paki-share at paki-follow ng page nito. At sa mga gusto pong matuto, panoorin nyo po yung aking mga video na ginagawang mga carving. So dito lang muna tayo sa sushi dahil po ay busy pa po tayo. So ngayon guys, maybe next week, gagawa na po tayo ng carving dahil po ay ayos na po yung ating cellphone. So, ito, nilalagyan po natin ng toppings yung ating sushi at madalian lang po para po matapos na rin po ito at marami pa pong mga patura na nakapila. So ngayon, lagyan na natin ng toppings yung ating Tokyo Maki. So ayan guys, ay hindi na po spicy para po sa mga bata na kakain lang po yan guys. Sa mga gusto pong kumain, andito na po yan sa Qatif. Hanapin nyo na lang po yung ating mga restaurant na sushi, Japanese cuisine. So ngayon guys, at nilagyan po natin ng toppings yung ating Exotica Maki. So ayun guys, at lalagyan po na natin ng tubig ko para po sa topping guys. At ito ay napaka-bestseller na sushi dito sa Saudi Arabia guys. So ngayon, sa mga gusto pong matuto at hanapin lang po yung Izumi Japanese Restaurant. So ayan, at nilalagyan po natin ng toppings yung ating creamy. Ayan po, yung creamy na tinatawag natin dito, shrimp. Ayun guys. At napakasarap at spicy. So sa mga gusto pong matuto gumawa ng sushi at carving, manood lang po sa vlog ni Chef Errol Caromay. Thank you for watching at sana po magustuhan nyo ang video ito dahil po ay napaka-interested lalo na po sa mga beginners na gustong matuto mag-apply at matutong gumawa ng sushi at dito lang po. At manood lang po sa mga vlog ni Chef Errol Caromay. Maraming salamat po. Thank you for watching at paki-share na lang po at paki-follow. Thank you. Bye bye. See you again.